Hello mga ma'am and sir, magandang araw. Panibagong video na naman ang ating ipapakita ngayon. Itong nakikita niyo mga ma'am and sir, ito yung natirang ulam namin kagabi. Kaya ito naman yung uulamin namin ngayong umaga. Yan yung tinatawag nilang tamban. Napakasarap naman yan kapag wala na talagang ulam. Kaya ito na lang yung pinagtsatsagaan namin para uulamin. Sino bang nakarelate ng ganito mga ma'am and sir? Kaway-kaway naman dyan. Sa bukid, uso ang ganitong ulam. Kapag wala nang natitira, yung ulo na lang ang pagtsatsagaan. Napakasarap naman talaga kakainin yan, lalo na matigas yung pagka, yung kanin natin. Masarap yan siya. Lalo na may kape. Kaya kung sino man nakaranas ng ganito, sana naman mag-react para naman ma-share natin sa iba na masarap yung kinakain natin na ulo ng bulad.